Ako lamang. Sabi mo'y di iiwan. Sabi mo, mahal mo ako.
Luway lang po.
Sa'yo ang puso ko.
Ulan. Nay!
Naniwala sa'yo ang ko.
Oh, di po tragis. Oh my God.
Ang puso ko.
Yan guys, oh. Grabe na yung ano, dinadaanan namin. Putik na siya.
Ma'am Luz.
Ay, luway-luway tayo guys. Luway-luway.
Init, guys.
Dandahan lang. Kasi, pakialalayan na lang kuya, yung isa. Pakialalayan po.
Sa bawat oras,
Luway-luway sana kuya, luway-luway sana.
puso't isipan.
Yan, alalayan nyo na lang po sir.
Ikaw ang hinahanap, nakatulala at lumuluha.
Sir, alalay po, alalay.
Napilitan tayo magkalayo, aking
Sana si, ano, Rika?
Sa hirap ng buhay, kailangan magkahiwalay.
Alalay po, alalay.
Huwag mo sanang limutin mga sumpaan. Ikaw ay babalik.
Grabe guys, ang dulas. So, dapat talaga, ano, dapat kanina hindi siya nag-ulan para nakababa kami ng maayos. Tingnan nyo yan. Ay, Diyos ko. Si Ricky!
Miss na miss kita.
Nay!
Ang puso't isipan ko'y lagi lamang sa iyo.
Si Ricky, okay ka lang?
Hindi magbabago.
Dandahan, sir!
Ikaw lang ang buhay ko. Sana'y andito ka.
Sir, dandahan, sir. Ta, grabe ang alas. Di bali tayo, ano, makaabot ng gabi, wag lang, ano, maalnas.
Nung tayo'y nagkasama, masaya
Whew. Grabe. Kuya, alalay po ah. Yan. Idol. Dandahan lang po, idol. Diyos ko. Ay! Ay!
Bokya, bokya.
Miss na miss kita. Awit kong ito'y para lang sa iyo. Mahal, miss na miss kita.
Ano po, ano po, okay lang.
Kailan ma'y di magbabago, ikaw lang ang buhay ko. Sana andito ka kapiling ko.
Pakapot po.
Sige na.
Sir, kapot ka na dyan kay.
Sige na.
Ayaw!
Takbo!
Mahal Nas!
Takbo!
Wag, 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 Mahal Nas. Huwag Magsapalaran.
Sige, sir.
Huwag ka magsapalaran.
Teka, kuya.
Sige na po. Okay na.
Ano na eh?
Huwag ka magsapalaran, pinsan.
Takbo ka na eh. Pababa na eh. Kasi pag naglalakad dito, tatakbo lang dito, daan-daan ba? Kasi pag dinadaan-daan mo pa, Madudulas ka talaga.
Uy, Diyos ko, Ama. Thank you, Lord.
Oh, Diyos ko, Ama.
Maghugas-hugas.
Oh my God.
Ay, ko.
Laglag ka. Mamamatay ako sa laglag lang ah.
Grabe yung anong daanan namin. Huh?